Ano ang ginagawa ng sabong? Go! Five, four, three, and two, one. Please, wala nang gagalaw. Okay, dito tayo sa boys. Sir, anong ginagawa niyo dyan?
Pumupusta.
Pumupusta Logis? Ah, grabe, oh. Palakpakan niyo naman. And sir, kayo po?
Tatawag po.
Nagtatawag in?
May alaga ako manok, sir.
<laughs> Kayo po?
Bibitaw ng manok. Sumasali sa taya.
Alright. Palakpakan niyo naman ang team boys. Okay, wait. Ano to, Marites? <laughs> Alright, so ma'am, anong ginagawa niyo dyan?
Nanonood ng sabong.
Okay, online sabong kayo, madam. Nagtatanong. Alright, thank you so much. Okay, palakpakan natin ang team girls. Alam mo kung may sasayaw. Ang team Pacboy! Alright, one point po para sa team boys. Action mo to sa five seconds. Ano ang ginagawa ng emergency room? Go! Five, four, three, and two, and one! Time is up, guys. Wala nang gagalaw. Dito muna tayo. Ma'am, anong ginagawa niyo dyan? Hi! <laughs> Ginagawa mo dyan? Umiiyak, ala. Kayo, madam? C P R! And of course, sa inyo po, ma'am. Text. <laughs> Patayin mo na lang kaya. Kayo, madam.
Naiyak din.
Naiiyak. Thank you so much, ma'am. Tayo na po kayo. Sir, kayo po.
Nire-revive ko po.
Nire-revive high blood. <laughs> Kayo po.
Kinukuha ko yung vital signs.
Wow, sir, ang ganda ng pwesto niyo dyan ah. Ano kayo dyan?
Nagre-record ako ng vital signs ng enforcer.
Wow, palakpakan niyo naman, guys. Thank you so much. Palakpakan niyo naman. Oh, wait lang po, ah, wait lang. Kayo, sir, inaantay ko kasi pang special guest kayo. Ano ba ginagawa niyo doon, sir?
Yung kamag-anak na.
Wow, ayun dapat si madam, sa'yo umiiyak. Alright, palakpakan niyo naman po ang Team Girls. Letter T. Teka. Tuhod. Tricep. <laughs> Ang galing. <laughs> And next, kakaiba yun ah. Ano po? Tadyak. Sipahin mo na lang kaya. And tang. Okay, palakpakan niyo naman, guys. Ang gagaling. Ng parte ng katawan ng babae nagsisimula sa letter P. Pisngi. Paa. One, two, three. Alright, may sasayaw ng ice cream. Yummy. Okay, pause mo na, D J. Iuna mo lang. Ulit. Galaw. Ah, papakit ka lang. Alright, ready. Wala bang palakpakan?
Come on! Come on! Kaya mo yan! Ano ba? Okay, alright. Partner, iusog mo kasi. Come on! Palakpakan niyo naman, shy type daw yan. <laughs> Thank you so much, madam. Maraming maraming salamat. Okay, usog mo na. Ang gulo ng partner mo. Ang hirap mo naman intindihin. Alright. Ito po, basic lang po. Ano po ang brand ng diaper? Pampers, Huggies, Care. One! Modest. <laughs> Grabe! <laughs> Modest talaga. Alright guys, may sasayaw ng ice cream yummy. Palakpakan niyo naman. Come on! Hey! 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 Alright, thank you so much. Maraming maraming salamat. Usog na tayo doon. Mukhang may nakakatakas dito. Alright. Here we go. Ano po ang brand ng electric fan? Hanabishi. Eureka. One, two, Standard, Camel, Hotdog. <laughs> One, two, three. Alright. One. Yummy. Alright, thank you so much. Okay, dalawa lang po yung winner natin dito. Kailangan po galingan natin. Sir, masyado po kayo malayo. Iyan.
Go, Jessica!
Sino po ang mga presidente ng Pilipinas? Emilio Aguinaldo, Bongbong Marcos, Quezon, anong Quezon yun? Province? Quezon ano po? Manuel L. Quezon, Gloria Macapagal, one, two, Cory Aquino, one, two, three, alright, sayang! Uh, into three, go, three, faster, go! Three, guys, kailangan nakahag, come on, three, lahat naman kayo. Oh my God.